So ngayon po is meron akong sasaguting katanungan ng mga ilang netizens na nag-reach out sa akin, no, kung paano ko raw po ba hinahandle yung sitwasyon naming mag-ina na katulad kong single working mother, no, at may anak na may kapansanan. So ang hirap po talaga, napakahirap, no? Katulad ko po na nagtatrabaho, hindi po fix kasi ang oras ng aming trabaho, no? Meron pong pang-umaga at meron pang hapon. So, everyday po ako'y gumigising ng 5:30 ng madaling araw para ihanda yung kanyang pagkain sa maghapon, no? And alas 8 po is binibigyan ko na siya ng gatas para sa umaga po, alas 8 ng umaga. Okay, ay kasi po alas 8:30 ang pasok ko. Umaalis na po ako ng bahay, okay? Yun po. And then pagdating po ng hapon, dun ko lang siya napapaliguan at naasikaso ng maayos. Ngayon kung ako naman po is panghapon, sinisiguro ko po na bago ako umalis is nakapaglakad na siya sa baba para po sa kanyang daily exercise, okay? And then nakapaligo na siya at nakakain na po. Ang alis ko naman is alas 12:30 ng tanghali. Ganun po yun. So, ang uwi ko na nun alas 11 ng gabi. Dito po sa Kuwait yun, okay? And kung sa hirap po, sobra talagang hirap. Napakahirap po, guys. Pero kailangan po dahil kailangan naming magtrabaho or kailangan kong magtrabaho. Yun po. Pero wala pong hihirap at wala pong sasakit sa kalooban ko bilang nanay yung time na may sakit ang anak ko pero hindi ko kayang alagaan. Hindi po ako nag-aalaga kasi hindi po akong or wala akong hindi po pwede na ako'y umabsent sa trabaho. Yun po ang napakasakit sa kalooban ko bilang nanay. Ibang tao po ang nag-aalaga sa anak ko. Yun. At meron din pong isang katanungan na mostly daw po ng aming mga vlog, videos is walang boses or hindi marinig or hindi clear. Yes po, aminado po ako doon dahil sa pag-vlog ko po or pagbibideo, cellphone lang po ang aking gamit at wala akong anumang kagamitan na magaganda sa ngayon dahil wala po akong kakayahan na bumili sa ngayon. Dahil po kami is may pinaglalaanan na pagkakagastusan. Katulad nga po nung nasabi ko ng mga previous video ko na yung aking pong apo is nakatakdang operahan this month sa puso, dyan sa Heart Center po sa Pilipinas. Alam niyo naman po, hindi biro ang gastusin dyan, no? So, ang akin pong gamit talaga sa pagbablog lang is ito lang po, oh. Yan lang po. Ito lang po. So, ito po is last year ko pa nabili, no? Hindi pa po ako nag-i-start ng ating YT. So, pag malayuan na po, hindi na po talaga maririnig. Wala po akong katulong eh. Ako lang po ang kumukuha. So, kung ibibitawan ko po ang cellphone sa medyo malayo para makukuha kaming mag-ina, wala na po talagang boses. No? Wala po akong katuwang eh. So, ganun pa man, nagpapasalamat po ako sa inyo sa pagsuporta kahit na lang, yun nga po, no, medyo hindi naririnig ang aming boses madalas. Salamat po ng marami sa pagsuporta ninyo at walang sawang pagsubaybay. So hopefully po kung makakaipon po ako ng pambili ng mga gamit para po sa pagbablog, baka sakali pong maging maayos na at ma-deliver ko yung speech ko ng may boses na or malakas or ng malinaw para po sa inyo. So sa ngayon, ganito lang po talaga muna ang aming pagbablog dahil kapos pa po tayo. So sana po ay naiintindihan ninyo. Anyway po, nagpapasalamat po ako ng marami, maraming maraming salamat po pa sa pagtangkilik nyo sa amin. Napakalaking tulong po talaga at sana po huwag kayong magsasawa. So doon po sa mga may mga katanungan pa, no, na gustong magtanong, wag lang po kayong mahihiya at sasagutin po natin pagka ako po ay may time. Salamat po.